Isa sa pinakamahirap i-resolve na issue ng mag-asawa, yung emotional abuse. Kung hindi ka maingat mag-discern, baka hindi mo pansin na manipulative na pala yung dynamics ng inyong relationship. Maaring ginagamit ng iyong asawa yung emotions sa pag-manipulate sa'yo. Paano ba nangyayari ang emotional abuse? May iba't ibang paraan. Ang isang paraan ay gaslighting. Nangyayari ito kapag pinepwersa ng inyong asawa ang bersyon niya ng pangyayari na malayo sa katotohanan. Ang epekto nito, kine-question mo na yung sarili mong pananaw. Halimbawa, may ginagawang kasalanan sa iyo ang asawa mo. At pag kinonfront mo siya tungkol dito, mariin niyang itatanggi, ia-accuse ka na ikaw ang sinungaling at masamang mag-isip. Pipilipitin niya ang mga sinasabi mo at lalabas na ikaw pa ang mali. Kukumbinsihin ka na imagination mo lang ang lahat ng pangyayari. Alam mo, ang ibang nasa ganitong relasyon, halos mabaliw. Dahil hindi na nila alam kung ano ang totoo at ano ang hindi. Ang isa pa ay stonewalling. Dito, iba naman ang reaksyon pag kino-confront sa isang issue. Nagmamatigas. Hindi siya mag-e-engage. Hindi ka kakausapin. Parang nakikipag-usap ka sa bato. Kung sumagot man sa'yo, matipid sa salita. Wala tuloy nare-resolve ng mga problema. In the end, kahit may kasalanan sa'yo ang asawa mo, ikaw pa ang mag-a-adjust. Mas malala siguro dito yung silent treatment. Kinakausap mo ang asawa mo tungkol sa isang issue, pero hindi ka pinapansin. Parang wala ka. Hindi ka kinakausap, nilalagpasan ka lang. At gagawin niya ito ng ilang araw, ilang linggo. Posibleng ginagamit itong parusa laban sa'yo. Dinedeprive ka ng atensyon ng iyong asawa. Ang cruel, di ba? Siguro lahat tayo ay guilty sa paggamit ng emotional manipulation paminsan-minsan. Pero pag consistent na ginagaslight kayo, ni stonewall, binibigyan ng silent treatment, tuloy-tuloy sa haba ng inyong relasyon, emotional abuse na po ito. Ibig sabihin, may, may aspeto ang pagkatao ng inyong asawa na intentionally nagmamanipulate. Hindi ito tamang pagtrato sa kapwa, lalo na sa asawa. Sa ganitong sitwasyon, biktima kayo ng emotional abuse. Unless mag-undergo kayo ng counseling para ma-identify ang tendency for emotional abuse, ako, mahirap po makawala rito. Kailangan mo ng tulong ng, ng pamilya o, o spiritual leader ng inyong church. Kailangan mong lumapit sa Diyos para tulungan kang makalaya sa ganitong sitwasyon.
Ang sabi ng Bible sa, sa Psalm thirty-four, verse seventeen to twenty, "When the righteous cry for help, the Lord hears and delivers them out of all their troubles. The Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all. He keeps all his bones, not one of them is broken." Lumapit po tayo sa Kanya sa panalangin. Heavenly Father, mahabag ka po sa mga kapatid kong biktima ng emotional abuse. Halos madurog po ang isip at puso nila dahil sa intentional na manipulation ng kanilang mga emotions. Hindi po ito tama, O Diyos. Kumilos ka para matigil ang ganitong pang-api. Bigyan mo sila ng wisdom para maging mas discerning, mas sensitive sa manipulation. Iligtas mo po sila sa pagiging biktima. Dalangin namin ang healing at restoration sa puso at isip upang makalaya sila sa epekto ng emotional abuse at maibalik ang sense of dignity at wholeness ng kanilang pagkatao. Have mercy, O God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kung kayo po ay sumama sa panalangin na ito, mag-iwan po kayo ng comment sa comment section at makipag-ugnayan kami sa inyo.